Hello guys, for today's video, ang ituturo ko paano mag-scan ng long documents sa printer. Ito ang printer Epson and the model is L5290. Let's start. First, punta tayo sa search bar. I-click natin. Tapos, isa-search natin yung Epson Scan 2. Ito guys, lumabas siya guys. Epson Scan 2, ito siya. I-click lang natin. Pag i-click natin, ito ang lumabas. Ready na for scan. Kunin lang natin ang documents na isa-scan natin. Ito ang document. Isa lang pala, document. Oh, pag tumunog na, oh, okay na ito guys. Ready to scan. I-click natin yung scan. Tapos guys, ito, kakainin siya guys. I-guide lang natin guys para hindi ma-crumple siya. Okay na siya guys. Tapos na siya guys. Ito na ang lumabas guys pagtapos ng scan. Isa lang ang atin i-scan. Kung isa lang ating i-scan, dapat pagkatapos ng scan, isi-save natin, i-click natin yung save. Kung mayroon pa tayong documents na i-add, ito, i-click natin add. Pero sa ngayon, isa lang, isi-save, i-click ko ang save. Oh, ito na siya guys. Oh, ito na guys. Close button lang ito guys. Tapos ito guys. Ito na siya guys. Ito lang kadali mag-scan. Charan, ito na. Thank you for watching. Please subscribe us. Bye-bye.